Hello guys, papalit tayo ng starter motor dito sa ano, Rouser one three five. Yan po, yung kanya. Pinalas ko na po yung starter motor. Yan po. Yan yung stock. Ito yung galing sa ano, galing Shopee. Ito yung ano, stock. Yan guys, ah. Salpak na natin dito sa kabila pa pala, hindi nalagyan ng langis. Yan guys. Na. Yan. Guys, ilagay na yung ano, Hypo starter motor. Ulol na ako ah. Yan po. Ang tatak niya po ay Hypo. Yan. Kabit na natin yung, hindi ko na po ano, chinek yung sta, ano, starter motor ng stock, yung stock kasi pag nag-start ako, may ik-ik na lang, ik, ik, parang ganyan. Carbon brush na yan. Kuhan ko muna guys ah. Yan po guys, kabit ko na po yung ano, starter motor ng Rouser one three five. Ang tatak po niyan ay Hypo. In-order ko lang po sa Shopee. Sige guys, hanggang dito na lang ang aking ano, video. Salamat sa panonood. Paki-follow and share naman and like. Salamat po.